Guys, kung kagaya ko na mahilig kayo mag-lipstick, ito yung marerecommend ko na napaka-smooth sa lips. Ito yung lipstick na try ko na grabe, sobrang smooth, di mo kaya. Wala akong makeup kasi kakagising ko lang. Kasi excited akong ma-share sa inyo to. Kaya gabi to dumating at tatlo agad ang binili ng babaeng to. Nabili ko siya sa 6XL. So, sobrang mura at di ka magsisisi sa product. Yung nasa lips ko is 002. Ito yung nasa lips ko. At i-try natin i-swatch yung ito na lahat. Isahan na. Isahan na natin i-try. So, ito yung, tandaan nyo, ito yung 002. May pagka, ano siya, may pagka lovely girl. Oh, di mo kaya. So, i-try natin itong, na-try ko kasi kanina yung 301. So, i-try natin itong 105. Wait lang. Wala na siya. Wala tayong filter. I-try natin itong 105. Kung anong difference ng tatlong to. Napaka-smooth sa lips. Grabe. Ito may pagka ano siya. Pagka brown. Yun kanina parang may pagka orange na nude. Pero kung mahilig kayong mag-nude na lipstick gaya ko, sa mga morena girl, perfect ito. At ang ganda ng packaging nila guys, oh, magnetic. Grabe naman, Focallure. Napakaganda. Ito yung 105. So, i-try natin yung 301. Maaga, maangingay ng kapitbahay pag mag... 301. Hindi tayo magka-cut. Ah. Ito yung gamitin nyo na mapapatingin sa inyo si Marites. Kung sino yung kadate nyo. Hindi nyo kaya. Wala pang ligo ang babae na ito pero grabe kaganda. Ay, ganda naman talaga. <laughs> Ito yung nakakaganda na pala. Yung lipstick lang pala ang nagdala. Tatlo agad ang binili. Kala mo mauubusan. Di ba? So, i-try natin. Ito yung ano guys ha, 301. Ito yung pang ano nyo, mansari, anniversary, ay <laughs> ng mga asawa at jowa nyo. Si 301.
Gamitin natin si 002. Para di sila magsisisi. Nabulol pa. Ay, grabe na yan. Mapapakiss ka talaga sa smooth. Sobrang smooth ng product. Di ka magsisisi. This one is from Focallure. Naghahaul ng product ng Focallure. Baka naman. Oh, tatlo agad binili ng babae. Kaya go na. Bili na be. Di mo na kailangang mamahaling lipstick. Kasi, yayamanin. Packaging pa lang yayamanin. At sobrang smooth sa... Ay, grabe na yan. Ang ina, ganda mo, be. Walang ligo. Kakagising lang. Pero ito, apakaganda. Ay.